So ayan guys, magandang magandang morning mga lods. Ayan. Kukunin daw natin yung ano, yung honey bee. May nakita silang honey bee dyan. Kukunin nila ngayon. Ayan, tinitignan muna nila. Bawal kasi ang maingay doon kaya hindi na tayo lumapit. Titignan ko merong ano, laman. Malaki daw eh. So, pinagmamasdan nila kung paano ang style ng pagkuha. Lapitan natin. Ay, puta, laki. Laki. Malaki na. Malaki. Laki. So yan guys, sobrang laki ng bahay ng ano, honeybee. Ang laki.
Ano to? Mausok to.
Mausok yan. Ayan mga lods, pinagpaplanuhan ko paano kukunin yung ano, yung honeybee dahil napakalaki. Ay kasama ko, nagtatransform na oh. May dala kaming helmet. Pinagpaplanuhan ko paano kuhanin yung napakalaking honeybee. Mamaya-maya, tignan nyo, abangan nyo kung anong mangyayari. Baka mamaga yung aming mga muka. Kaya pinagpaplanuhan maigi. Oh, ayan oh, meron na kaming transformer ni ano, transform na. Kaya maya-maya, update namin kayo maya-maya.
So ayan mga lods, kasalukuyan nang kinukuha yung ano, pulot. Hindi tayo gaano makalapit dahil ang dami, dami honey bee nagliliparan. Nakita nyo. Ayan o. Ayan, inakyat na. Sobra, hinabol tayo. Ayan na. Nakakuha na si Kuya Joe. Nakakuha na ng honeybee. Ayan o. Todo full dahil full ano, ang tawag dito. Sobrang balot na balot sila. Ang init. So tara na, alis na kami. Nakakuha na. Oh. Tara, habulin tayo niyan sa bahay. Ayan. Ang dami oh. Tara, saan doon sa tricycle? Tara na. Oh, tara. Baka laglag to ano. Dami oh. Malaki. <sighs> Ayan mga lods oh. Yung nakuhang honeybee. Oh, napaka hindi palang biro ang magkuha nito. Whew, para kang lumaban sa gera. Isang batalyon. Milyon-milyon, oh. Ang dami. Oh, ang tindi, oh. Puro kagat. Ayan, buhay na buhay, oh. Oh, dito lang yan sa ano, sa bundok.
Kasi yung takayan na galit sila eh.
<laughs> Tinamaan ng hagdanan. Honeybee yan. Ayan, oh.
Honey yan?
Honeybee. Grabe. Tindi. So, first time nating naka-encounter ng ganito, pero enjoy dahil nanghabol.
Ayun po.
Tumakbo tayo pero hinabol pa rin tayo. Marami. Marami yung humabol sa atin kaya puro tayo kagat, oh. Ang dami, oh.
Honey yan?
Sa likuran, ang dami.
Honey?
Sinisipsip na nila, oh. Ang tamis niya, no? Sayas. Okay. So, napakahirap manguha pala ng honeybee. Ito yung green na honeybee. Ito yung matatapang daw eh. Sobrang tapang.